Hindi ko itinatangging pangarap ko ang iyong mga labi. At kung maaari ay maging bahagi o dahilan ng iyong pagngiti o sa pagiging hindi mapakali tuwing gabi kayakap ang mga unan. Inaamin ko na ngayon na may mga panahong ako ay magkukulang o may mga araw na magmimistulang hindi kita mahal. Ngunit naway huwag mawawala ang iyong tiwala dahil gaano man katagal tayong hindi magkita. Sa pangalan mo lamang ako pumapayapa. Kung iyong mamarapatin at kung sakasakaling iyong ipagkakaloob ang matamis mong halik. Kung hindi man sa buhay na to ay sa mga susunod nating pagbabalik, ay sisiguraduhin kong araw-araw kitang mamahalin, kagaya ng pagmamahal ng araw sa buwan. Maging magkalayo man, ikaw ay laging tatanglawan kasabay ng mga bituin. Mga mumunting dagitab, ngunit ika'y wala pa rin kasing ningning. Pikit ang aking matang maghihintay sa yakap mo. Bukas ang aking brasong handang maging sandalan mo. Hawakan mo ang palad ko. Itapat mo sa dibdib mo. Damhin ang bawat pintig habang binibigkas ang bawat titik ng pangalan mo. Ikaw, o nag-iisang ikaw. Sana'y hayaan mo akong mahalin ka.